So, ito sila. So, papakita ko sa kanila yung mga gagamba ko kung nasa, no.
Na pinapakawalan niyo dyan, kay lakad.
Kita nyo.
Di na mawala yan.
Ano, no? So, ano, ayun. Ano ilalaban mo?
Yung binigay mo nga, yung binigay mo nga.
Malaki? Ah, mukhang magandang laban to, ah. So, ito malaki rin to. Parang match to. Ina, ina, ina. Ganda ng laban, no? Uy, sinaputan niyo sa akin.
Kung pucha, kinagat kay... Gambang sili.
So, ayun, paalam na. Lobat na ako. Paalam. Simento. So, yun, meron mga bumisita na naman sa akin, no? Ito yung nakalaban ko nakaraan, si Kyle.
Oh.
Kyle ba?
Si Kaiser.
Nangitim ka, anong nangyari sa'yo? Ikaw, ano pangalan mo?
Kaiser po.
Kaiser? Pares K, ah. So, ayun, tara. Wala akong mga gagamba dyan. Nandito sa taas. Ayan. So, ayan. Anong dumayo sa atin? So, ito sila. So, papakita ko sa kanila yung mga gagamba ko kung nasa, no? Dito lang yung mga gagamba ko, eh, no? Ayan, no?
Na pinapakawalan niyo dyan, kay lakad.
Kita niya.
Di na mawala yan. Grabe, ang ganda.
Ayan, eh.
Ang laki pa. Ayun po.
Ito. Tapos, ito. Alam mo yung sa'yo? Nandito lang yung sa'yo. Nakakawala rin dito. Kumakain nga ng ano, eh. Ito pa, meron pa rito.
Ito po siya. Oh.
Ito yung binigay ko sa kanya. Laki, oh. Laki niyan. Binigay ko sa kanya. Oh. Yan. Meron pa ako isa rito, eh. Wait lang, hanapin ko. Baka yun yung panlaban ko. Kasi yun yung pinakamaliit ko, eh. Ito. Ayan. Ayan, oh. So guys, ito yung ano. Ito yung nilaban niya sa akin. Tapos nagpalitan kami. Ayun, nakita mo, wala nang daliri yung ano. Wala nang dalawang daliri, diba?
Ay, nabuhay pa siya.
Ito yung pinalit ko sa kanya. Ayan, oh. Grabe yung angas. Kapal ng ano, no?
Oh.
So ano, ayun. Ano ilalaban mo?
Ito po. Ay, ito na lang.
Yan. Game. Laban.
Round 1, fight!
So ito yung sa akin. Oops. Yan, ayan, ayan, ayan.
Guys. Uy.
Bate.
Yung kanya, no? Sakto lang. Parehas lang. Yan, ayan. Ayan, guys, ayan, guys. Yan na, yan na, yan na. Yan na.
Walang kagat ko kay Kyle.
Uy. Talsik na sa akin.
Sinusugod po.
Oops, tara. Tayo banda ba para mababa. Hindi sa labas.
Para pag bumagsak ko lang hiluan.
Yan, game. Bagsak na sa akin.
Bagsak agad ako kay Lakad.
Ina, ina, ina.
Para si Diyan ko lang kay Lakad.
Yan, ang ganda ng laban. Yan, ayan, ayan, ayan.
Wala bilis na pag nabihag mo.
Ina, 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 ina.
Kagata na.
Kagatan na.
Wala, patay sa'yo.
Nangihina agad yung akin. Na ano?
May lason yan sa akin eh. Oo nga.
Ikaw, patay. Hindi, may katis si sa'yo kay Lakad.
May lason yan eh. May katis na sa akin.
May katis na rin.
Huwag ka tatalikod.
Sa'yo rin.
Ina, hayaan na natin. So, balik natin ito sa lalagyan.
Talo pa.
Ito yung nakatalo sa kanya eh.
Saan?
Ito po. Pinalaban ko po.
Doon kay Lakad, may gagamba ang pinakamaganda.
Wait lang.
Gilaban ulit kay Lakad.
Ha?
Laban ulit.
Laban ulit? Sige, laban ulit.
Ayun ah.
Ay, ito masyadong malaki to. Ayun na.
Ito kay Lakad, oh.
Malaki rin yan. Ito medyo maliit. Si Panot. Ayan, laban natin si Panot. Medyo maliit lang to.
Nilalaban ko ito ano. Ay, nangihina pa siya.
Ay, maliit nga, eh, maliit. Ay, yung binigay mo nga, yung binigay mo nga.
Malaki. Ah, mukhang magandang laban to ah. So ito malaki rin to. Parang match to.
Mas lang.
Sakto lang oh. Ito yung binigay ko sa kanya.
Ganda.
Ito yung akin, si Panot. Kung ayaw ko paglabanan yung dalawa na yan. Pero sige.
Round 1, fight!
Dalawa nga ako kasi.
Yan na, ina, ina. Magandang laban. Uy, kinaputan niyo sa akin.
Oh, puta,
Kinaputan niyo sa akin.
kinagat yung kay Kuya Itik. Kay Kuya Lakad.
Kinagat.
Oh, kinagat sa kamay kay
Ang ganda ng laban. Ay, puchi.
Kagatan ka agad.
Uy.
Nabuli mo.
Nasakmal po sa kamay, nabalian.
Bali. Ano? Ay, nangina na rin. Ano?
So yun guys, kunin natin yung pang-spray ko. Yan. So yun guys, ito nangyari sa kanya na bandera, no? Dapat di ko lang nilaban guys, no? So yun, kawawa naman to. Para maging sariwa-sariwa. Yan, baka gumaling pa siya, no? Yan. Saktuhan lang, no? Wala na eh, kinagat yung ano niya eh, no? Kinagat eh. Malakas din talaga yung ano binigay ko sa kanya. Pero yun.
A few moments later.
So ayun. Kailangan hanapin natin siya guys. Si Panot. Chi. Uy, mukhang wala. Mukhang wala ah. Saan na kaya yun? Lang guys ah. Makita kung nasa na ba siya. Lang. Asan ka na? Asan ka na? So yun guys, ngayon ko lang nakita si Panot, no? Ayan, as you can see, gabi na guys. Yun, ngayon ko lang siya na nakita abang tiniligpit ko yung mga ibang gagamba. Kasi papasok ko na. Ayan guys, no? Ito siya guys. Kita nyo guys, na pag naglalakad, hindi na siya ganun ka, ano, kara-kara. Ayun, no? Ayun guys, oh. Medyo mahina pa siya guys, pero yung paa niya, hindi na ganun nakabandera, di ba? Maayos na guys. Ayun, oh. Angas guys. So lagay muna natin siya dito. Yun, kanina pa ako hanap ng hanap dito guys. Hindi ko talaga siya makita. Buti na nakita ko na.
So yun guys, this is Kiko TV and dito na magtatapos ang ating video. Kita-kits sa next vlog. Let's go!